Hello! Bumili kami ng karpa. Ano lang, buntot lang para ano. Kano to? Ah, twelve dollars na to. Iprito ko kasi may gagayahin ko lang yung ano, yung, yung vlogger na si Joseph.
Vlogger. Si Joseph.
Bawasan ko yung buntot para
Tayo punta.
ibiling isda.
Okay, anong isda?
Malaking isda.
Okay, let's go. Yeah, mainit ngayon.
Init.
Saan tayo punta?
Pumunta tayo sa Dollarama. Okay. Ang bibili sa Dollarama.
E di yung treats ni Frankie. Ano pa ba?
Tsaka panggulay.
Ang gulay, wala ka na? <laughs> So, bababa muna ako dito?
Hmm.
Ito yung Dollarama. Ano bibili mo?
Sorry, sorry.
Bibiliin ko yung treats ni Frankie. Ano bibilin mo? Ano? Bakit? <laughs> Mayaman ba ako? Ito, kay Frankie.
Bibili ka ba ng lemon? Hindi ka, wala kang binili ng lemon? Ito, one fifty lang dalawa.
Okay. Wow, fall na. Ganda oh.
Pang merienda.
Pang may puro chocolate. Bilisan mo, tagal mo naman cashier. Hindi ka pwede, mabagal. <laughs> Saan na na-scan? Saan muna kami dito sa kapitbahay restaurant at binili ang aming favorite na
Karaoke. Tsaka turon.
yan, paborito ko yung to. Pero pareho naman. Okay. Sarap. Ganito ba kain yan? Mm. Palit naman, palit. Saan tayo papunta ngayon?
Sa Skyland.
Anong bibilin? Nang dahil, <laughs> nang dahil sa vlog ni Joseph.
Pating. Pating.
Ano pangalan ng vlog niya? Basta Joseph the Vlogger.
Joseph the Explorer.
Explorer ba yan? Taga Cebu. Nagutom siya sa isda. Isda ang mga piniprito. Puro halos isda niluluto niya eh, no?
Nainggit ako sa masasarap na pagkain niluluto niya. Eh,
Kabukas ko na.
ang gusto ko yung isda. Mas parang malutong.
Ngayon, bibili kami ng isda.
Kahit anong ipatong.
Iprito niya. <laughs> See you later.
Walang hito doon.
Hindi. Doon sa dulo. Sa dulo.
Ang gusto ko hita.
Kita?
Hello. Bumili kami ng karpa. Na lang, buntot lang para kano to? Ah, twelve dollars ito. Iprito ko kasi may gagayahin ko lang yung ano, yung, yung vlogger na si Joseph.
Vlogger. Si Joseph.
Bawasan ko yung buntot para maiksi.
Masarap din yung buntot, di ba?
Iniwa ko na siya. Ginilitan ang tawag dito, ginilitan. Para may style ng konti.
Di ba hiwa na siya?
Yeah.
Di ba?
Lagyan natin ng asin. Ganyan paglalagay ng asin. Eh. Si salt, salt. Ganito paglalagay ng asin. Si Salt Bae.
Panood mo ba yon?
Oh, di ba?
Napanood mo ba yon? Ang gamit mo ay pink salt.
Tapos lagyan natin ng paminta.
Ano pa?
Ah, ito, ah, garlic powder.
Oh, napakasarap niyan. May timpla pa. Baka naman maalat na.
Okay. Ah, thank you pala sa canola oil, ang aming sponsor. Ayan, sasalang ko na ang aming isda. Karpa. Wala pang kawali.
Ba't kasi maliit? <laughs> Hindi yan maluluto.
Papalitan ko?
Eh wala, nandyan eh. Ano mo na lang yung mantika, lalagyan mo na lang ng mantika yung isda.
Hmm.
Ilang minutes.
Hindi ko alam. Binawasan ko kasi masyadong malaki.
Mamaya na yan pagkatapos. Ang bango. Mabango yung nilagay mo.
Ito na ang fried karpa. Sarap. Bango.
Mm.
Yan.